O yan, oh, ito, hindi magandang hapon mga kanayon. Meron pong na-aksidente rito ang isang motor. Mio Sporty. So, nangyari dito mga kanayon, bumagsak dito. Dito nag-crash. Ito, tumalsik doon yung sakay. Ito sila yun, oh, kakawa naman sila. So yan mga kanayon, yung pong mga pupunta rito sa Nangkaan, eh, kung maaari po ay dahan-dahan lang ang pagpapatakbo at kung maaari po ay pitik-pitik lang ang preno. At kung maaari po ay wag pong yung pong ano, babaliwalain yung dati, napakatarik po nito. Ayun po, tayo pumupunta rito. So tayo po ay mag-iingat. Lalo na yung mga ganitong klase ng motor, yan po, ganyan po, kailangan hindi binibigla ang preno. Oras na uminit yan, eh, wag nang ituloy at talagang delikado. So ito ang nangyari, oh.
Ay, amoy nga preno.
Basag ang ano. Basag. Doon tumama, oh.
Buhay.
Ayos, oh.
Mahalaga yung buhay.
Iniligtas kayo ni Jesus.
Yan ay ano, kung yan ay papagawa pa yan.
Ang buhay ay hindi maibalik.
Ang buhay ay hindi kaya ibalik.
Oh, hindi kaya ibalik ang buhay. Kaya dandahan lang pagpupunta pa rito sa lawa ng Nangkaan ng Taal, papuntang Nangkaan.
Pasalamat pa rin. Oo, dahil kung kayo diyan.
So ito. Minsan kasi meron din akong motor na ano, yung Mio I. Ganun din talaga pag uminit na yung preno. Huwag na po ituloy, ipagpahinga, palamigin ang preno. Palamigin ang disc pad, ang disc brake, disc plate, yan po, yan pong mainit. So mga kanayon, ganito po, yan, ingat-ingat lang. Kamuntik na nahagip ang sakyan ng aking kapatid. <laughs> You know.
Kaya ako dahan-dahan lang nila.
You know, mula dun sila taas na yon hanggang dito, rumagasa, pakinig namin nasa ibaba kami. At kami naliligo dun sa ibaba doon. Kaya pala, ay, nasa may tabanos, tapat lang natin eh. Dito lang, oh, tapat natin. Eh, daga sana, pakinig namin ni Kuya. Yun, naka-green. Shoutout kay Kuya, talagang takbo din siya nung narinig niya yung dagasang yon. Yung pala yung dagasang yun eh. Yung pala yung may nag-crash na rito, ano, na Mio. So yun, yung pong mga bababa rito, kailangan po mag-ingat at kailangan po ang preno ay wag po bibiglain. Yan po ang ano po dito. Yan sila yung magkakasama mga kanayon.
Niyo palusong?
Eh no pare, hindi kinaya ang preno. Hindi kinaya, sa tarik. So yung mga kanayon, buti lang, hindi naman nasaktan gaano, nasira lang yung motor. Pero ito si kuya, ito, medyo ayos naman at pasalamat sa Diyos. Hindi naman siya nasaktan.
Buti di kayo tumama sa bato.
Siguro eh. Yun nga, ate, kuya, ano po, kung tumama doon, wala na.
Kaya nga po.
Kahit naka-helmet. Eh, yung babae nandun eh, yung kasama niya nandun eh. Tapos yung lalaki nandun sa malayo.
Ay, kasunod natin.
Ang layo.
Patricia Javier! Pinagkagagawa mo din eh.
<laughs>
Baba na ako kung natatakot.
<laughs> So yun, basta po ingat lang, ingat, ingat lang po. Ilan pong masasabi natin. So pasalamat na lang at hindi bumagsak doon, hindi tumama doon.
Ay, oo, yung may
Kanina sila. Kasabayan natin.
Oo. Ay, sabi ko sa mga alalayan na lang mata.
Hindi,
Hindi na nga namin binuhay.
Wasak oh.
Masyado maano, tarik yan.
Gasolina?
Gasolina yan, o langis. Baka langis kaya.
Gasolina po.
Hindi, ano dapat ang preno dyan. Kanina pa kami umaga din. Kami nandoon yung naliligo pala. Lagabang na.
Ano, langis!
Parang dalawa.
Langis at gasolina.
Wala yung niliparan ninyo din.
Ang layo, ay! Ilang metro din eh.
Ang dulas pa naman.
Yan oh.
Upo ka muna.
Mula doon, nandun ang sakyan, dito motor, tinayo namin kanina rito. Nandun yung ano, yung babae, andito naman yung lalaki oh. Buti na lang naka-helmet.
Ay, takbuhan eh.
Ito yung helmet na suot nila. Buti ito yung tumama.
O, di matibay ang sek.
Matibay ang sek. Sinave kayo ng sek.
Sek, baka naman, papalitan.
Saka yung dali sa dali na.
Oh, ito matibay din ang dali oh, hindi bumitaw eh.
Kaya nga eh. Ang galing nung ano.
Ang layo oh, doon. Wala dito.
Pasalamat na lang talaga at hindi dini. Kung sa semento.
Thank you na lang. Salamat sa Diyos. Salamat at hindi naman nasaktan gaano.
Tita, kung doon ano?
Ngayon.
May lisensya naman kaya, no?
So mga kanina, nandito po kami nung nangyari yun. Nandito po kami, tambay po kami dito sa ilalim at kami po naliligo. Ayun o, shoutout kay Ara, kay paring Ryan. So yan, narinig namin kanina may biglang dumagasa. Ayan, may dumating na po tayong ano, rescue. Ito po. Ito tayong rescue. So yan po, may dumating na po tayong ambulance. Galing po sa munisipyo. Idol! Ikaw pala! <laughs> Gumuntik ng sakay ng kuya oh.
Bakit?
Eh, rumagasa, hindi kinaya ng ano, ng preno, ng preno.
Preno?
Ito mo pinabasag ang ano, basag ang mags. Oh. Hmm? Hindi ni bumangga.
Ayaw mo ba hindi?
Doon tumalsik yung babae, ano laki din eh.
Sabi nangga.
Buti din ay. Dalawa na dalawang ano lang ano eh, pag ardini o dini sa sasakyan. Eh, butit.
May diretso na pa para di dagat.
Oo nga, hindi masakit.
Na, malambaw.
Taga sana rito. So yan mga kuya, narito na ang ating rescuer. Taga Nangkaan si kuya. Hepe ng buong mataasnakahoy po. So yan po.
Hindi ko alam kung meron sa mga bubuhos.
Hindi pa ramdam yan. Mamaya pa mapakasakit yan.
Ha?
Mamaya pa sakit yan.
Ayos pa yan, himay pa eh.
Ngayon may pa yan. So yan po, basta po yung magmumula po dun sa ibabaw, ingat po rito pababa. At napakadelikado po, napakano po ng daan. Basta't lagi pong doble ingat kung sakali pong may gagawin rito.
Basag yung bumex.
Tibay noon, matigas yun. Basag eh. Ay, basag oh, sa tigas na yan.
Basag ang boom.
Kala ko inabot na sa kuya oh.
Ba't hindi?
Oh, nandun kami sa baba, nandun kami sa may ano, eh, pagtunog, yung parang may dumagasa, ano, akit agad kami rin eh. Tingnan agad namin, nakita na agad namin ito, nakahiga na kagad. Bago yung babae, hindi namin mapansin, nandun pala sa may sulok na yun, oh. Bago yung laki, nakagulong doon.
Ayoko na pala ng bumex. Sa baba.
Di pareho na lalaki. Di pareho sa babae.
Hindi. Babae ba yun?
Ay, ba, hindi ba itong boy?
Babae ba yun?
Wow!
Naku po.
Ayoko ng bumex.
Sorry po, babae pala pa yun. Babae pala yun. <laughs> Babae. So dalawa pala silang babae. Siguro po yung pagkakatakbo mabilis. Baka mabilis, no?
Mabilis.
Mabilis siguro yun.
Ay, sunugin this.
Sunog. Ay, kung ano.
Sunog?
Dito po makikita pagka ano po sa preno.
Gagalit kung dito yung nakatama.
Ay, kundi yan ikaw.
Epe, kung
Masakit sa kay.
dini bumagsak ang ulo.
Masakit sa kay.
Wala na. Hello kuya, pakinig natin si lalim eh. Takbong-takbo man ni kuya eh. Ito, napakakunat nito.
Sa tigas ng bumex na yan, pinatak sa third floor eh, hindi na
Matigas.
Ano yun? Nawala
Hindi
basag.
ng preno?
nababasag.
Nawala ng preno?
Wala na preno. Siguro, ay, sunog ang dis. Sunog ang dis, oh.
Ay, pati yung bumex. <laughs> Sa tigas na yan ng mags na yan. Gano'ng katigas yung mags na yan?
Wala, inano ang ano, unahan ng ginawa.
Binigla ang preno.
Hindi, unahan, nakababad.
Kundi na eh. Budit sa kahoy.
Babad yan. Pares babad.
Oo, dapat hindi.
Hindi kinaya. Ay, Lagunos na din eh.
Ha?
Lagunos.
Hmm.
Lagunos na.
Shoutout kay Bibo. So yan mga kanayon, ingat lang po pag gagawi rito sa Nangkaan, lalo't ganito po yung daan. <laughs> Ano? <laughs> Ano masasabi mo? Ano?
Huwag kay Lolo Song.
Nang?
Na ang motor niya niya.
<laughs> At saka ano?
Baka walang yung preno.
Bawal ang preno. Oo nga, tama naman. Mas maganda pa nga talaga ilusong yung mga ano, yung mga manual. Kasi may primera yun eh.
May engine brake eh.
May engine brake, malakas ang engine brake. So yung mga kanayon, ganun lang pong gagawin. Pwedeng pumunta, kaya lang ingat, doble ingat.
Lakad, pwede din.
Oo, maglakad na lang para sigurado, ano, liligo lang din naman eh. So yung mga kanayon, yung po masasabi po natin, ingat lang po. Ingat, ingat lang po. So hanggang dito na muna mga kanayon. Babuch!